Hi guys! Ang dami na nakasabit dyan ng mga bra namin. Ito naman ang gawin natin yan. Hindi naman tayo patalikod naman. <laughs> Ang dami na kasi namin sampay eh. Ginamit namin yung kahapon sa aming Oslob and Canyoneering na tour. So, for today's video, we're heading out papunta sa Ocean Park. Supposed to be, this is Safari. Kaya lang, hindi pa nakaka-move on ang mga katawang lupa namin sa ginawa namin extreme activity kahapon. Kaya lie low, lie low muna tayo for today's video. Kaya we decided na lang to go to Ocean Park and Padre Pio Church for today's video. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go!
After nga ng ilang minutes na biyahe, nakarating na kami dito sa Ocean Park. Thankfully, kahit weekdays ngayon, walang traffic. Kaya mabilis lang kami nakarating dito. Paika-ika pa ako dyan maglakad, guys, kasi talagang sobrang ininda ng mga hita ko at binti ko yung canyoneering kahapon. Kaya dito na nga lang tayo pumunta kaysa dun sa safari na magbabiyahe pa tayo ng 3 hours. Dito malapit-lapit lang.
Ayan lang yung SM Seaside, guys. Katapat lang nitong Ocean Park. Yan o. So baka dyan na kami kumain later. Dito na kami sa Ocean Park.
So, bago kayo syempre pumasok sa pinakaloob, kailangan nyo muna ng ticket. Ang ticket nga pala, guys, ay nagbabari kung anong days kayo pupunta rito. For example, pag weekday, 650 pesos. Pag weekend naman, 800 pesos. So, iba-iba yung prices depende sa day ng punta nyo. After nga natin makabili ng ticket natin, guys, papasok na tayo sa loob. Your journey starts here. Nandito na tayo sa starting point. And bago kayo makapasok sa loob, ayan yung mga pupuntahan nyo, guys. May map sila dyan. Closer look natin. Ayan yung map nila. So, maraming iba't ibang klase kayo may pupuntahan dyan. May bird show, main tank gallery. So, pasok na tayo, guys.
Hi, tickets please. Hi, good morning. Morning. All right, ma'am.
Thank you.
Okay, ready? One, two, smile. Okay, how about sign, ma'am, sir? Okay, one. Okay, last one. Thank you so much. Next one.
So, Philippine Serpent Eagle. Serpent Eagle. Ayun siya, guys, oh. Yan oh. Nag-iisa lang siya. Ay, mag-focus. Yan siya, guys. Yan siya, oh. Diba? So nice. So quiet. Papasok na tayo sa kaliwanagan.
Oh, look at that arowana. It's so big. My God. Look at that, guys, huh? Oh, it's so big. Oh my God.
This one.
Tignan nyo guys, yung talakitok. <laughs> Look at this arowana. So big. Ma, tingnan mo itong mga arowana dito. Sobrang laki. Ang taba, oh. Grabe. May kasamang talakitok. Pwede natin prito. <laughs> Dalawang arowana, jumbo. Grabe. So, meron silang flower horn, no? Hindi ko alam kung flower horn yan.
Nalala ko si Manel sa flower horn.
Sobrang laki, oh. Tingnan niya.
Kwento ba kay Manel?
Yan yun. Yan sila. So, dito naman, mga cutie-cutie fish lang. Mga cute fish. Eto sila pala, yung mga iba't ibang klaseng fish dyan. Dito, sa tank na to, ito yung mga nakalagay na fish. Electric yellow cichlid, clown loach, loach, albino, clown, electric. Ah, mukhang nasa mga bird na tayo kasi maingay na. Ha? Saan bird? <laughs>
Ang laki na
Oh, tignan nyo guys, ang laki ng labahita. <laughs> Ang laki ng labahita. Oh, ganyan kalaki. Ay, banak oh. Tsaka labahita, ang laki. Tignan nyo oh. Wow.
Oh, so big.
Wow, hello. Ang laki nila. Grabe. Hindi guys, hindi ko alam ang tawag dyan ako labahita ba o ano ah. Say hi!
Ay, ang laki niya. Oh my God.
Ang laki nila oh.
Ang laki nila. Sobra. Oh.
Oh.
Sobrang big.
Itong white oh. Mas kita yung white kasi white nga sila.
Yan, ganun sila kalaki.
Guys oh.
Tignan mo, lapit ka doon ng ulo mo sa ano, makikita ko.
Malapit ko yung ulo ko. Grabe, ang laki nila.
Natakot na tuloy.
Wow. Sobrang laki. Yun lang ang masasabi ko. Ang laki oh. Pareha sila ng species, yung brown, ay yung black tsaka white. Magkaiba lang ng ano, variety. Albino yung isa, yung isa, ewan ko.
So, oh, may lumipad na bird dito, guys. Ayan pala yung maingay, oh. Sila pala yung maingay.
Bird, oh. Wala ka dito.
Ayun siya, oh. Hello. Marami pa doon sa taas, oh. Yun, oh, sa taas.
So guys, nandito pa rin tayo sa mga fishes nila rito. Ayan, may mga sa gilid na yan, may mga nakalagay din na iba't ibang fish dyan. Pero medyo maliliit pa. Hindi kagaya nung doon sa malalaki talagang aquarium na ang lalaki, ang lalaki na nila, mga ginormous na sila. Wow, spell ginormous. So, puputulin ko muna dito ang videos na to, guys. Kasi hindi siya pwedeng isang video lang or dalawang video kasi ang haba nito, ang lawak ng lugar, marami kayong iikutan and marami kayong makikita. So, see you na lang sa next part ng ating Ocean Park Adventure. Hope you enjoy this part. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!